Ares. Kaya guys, dito lang yan sa ano, SJ Dangout Street. So yun guys, ito yung order namin dito. Salted caramel. Tapos ano nga yun, sir?
Dirty matcha.
Dirty matcha ito. Ano to?
Kanya. Caramel macchiato.
Tapos ang caramel macchiato din, overload. Okay. Yan, may burger pa pala.
Yan.
So sa mga pupunta dito, ano, Calasiao pala to. Kamali ako sinabi sa vlog ko, Santa Barbara. Lahat sila kinokorek na nila <laughs> doon.
Kinukorek
Kung okay ba mag big bike or kumuha ng big bike. Oh, first gear tayo guys. Sarap sir. So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. Sheesh. Yes, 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 we are back guys. <laughs> So for today's video, tara, labas tayo. Yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Syempre, TIMotovlog here nga pala guys. So <laughs> yan, for today's video, natatawa ako kasi yan, lalabas ulit tayo, bawi tayo sa mga taga Calasiao dyan. Kasi nasabi ko nung last is Santa Barbara yung Arenas. Yung pala ano, <laughs> yung pala ano siya, Calasiao guys. So babalik tayo doon para mapakita talaga sa inyo. <laughs> Hey! <laughs> Meron, meron, tabi tayo, tabi. Tabi tayo, tabi. Tara dito kayo, boss.
Ay.
<laughs> Mamaya, mamaya.
Kuya, pwedeng pabomba.
<laughs> Ito.
Thank you.
Ano
Thank you, boss.
Thank you daw po.
Doon, doon, sa kabila. <laughs> Yan, yan, yan. Shoutout, shoutout sa inyo. Sige, sige. Ingat dyan, ingat, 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 ingat ulit. Sige, ingat, ingat sa inyo. <laughs> So, yung commercial guys. Diretso na tayo sa punta natin. Yun nga. <laughs> Yun nga yung pupuntahan nga natin is ano ba ito? Calasiao guys. Sorry sa mga taga Calasiao dyan. Dahil nasabi kong Santa Barbara yun. Pero ito, babalik naman ako eh. Babawi naman ako sa iyo dito sa SJ The Hangout Street. Yan, bawi tayo. <laughs> So ayun, syempre, tambay for today's video. Then, sana naman hindi umulan. Nakaraan, umulan na rin eh. Ay! Let's go! Yee! Wala yan, lumabas na naman pero madilim ah. Tutuloy pa ba tayo? Wala, tuloy na to para naman sa mga taga Calasiao to. Mali tayo eh. Pero yan, dyan din sa Calasiao guys, meron din ano dyan ah. May Kawasaki ah, sa mga gustong maglabas ng big bike. Pag gusto nyo maglabas ng big bike guys, meron yan dyan. Sa Wheeltek Calasiao. Yan, Kawasaki, di ba? Kawasaki Leisure Bikes. Yan. Shoutout dyan sa mga taga Kawasaki Leisure Bikes. Yan, lalo kay Boss Joel, yung manager nila dyan. Yan, hanapin niya yan. Napakabait dyan guys. So ayun o, dami na rin kasi dito sa Pangasinan ng ano, eh, maraming ano, maraming big bike. Ayan, ang daming grupo na rin dito. Kaya kayo magsawa dito pag nagkaroon kayo ng big bike kung saan kayo sasama. <laughs> Then yun, eh kung ako rin naman kasi tatanungin guys kung bakit ka magbi-big bike, bakit nga ba, di ba? Eh napakamahal ng mga gas ng mga to. Guys, ano, wala na yan sa gas eh. Mahal nga yung gas, pero ito yung nagbibigay ng kasiyahan sa'yo. Kaya hindi rin kasi talaga tayo maintindihan guys ng taong hindi nagmomotor kung bakit mas pinipili natin mag-rides, di ba? Imbis na yung pahinga na natin is Sunday sa trabaho, mas pinipili pa natin mag-ride. Hindi kasi nila alam yung pakiramdam eh, no boy? <laughs> Mas nakakatanggal ng stress ang pagmumotor kaysa bumabiyahe ka na nakakotse. Mas okay talaga, mas na-enjoy mo yung ride. Na-enjoy mo yung biyahe, kumbaga. Saka, syempre, pag big bike ka, medyo madali ang biyahe para sa'yo. Unang-una, nakakadaan ka sa expressway, which is napakadali para sa ating mga commuter, mga motorista na mag-travel sa point A at point B mo na lakad, di ba? Pero unang-una, walang traffic sa expressway.
Except lang pag uwi yan, holiday yan, napaka-traffic sa toll gate. <laughs> Kaya kung ako, para sa akin ba, kung, di ba, kung tatanungin nyo sa akin is, sulit bang mag big bike? Siguro kung may pamilya ka, unahin mo muna talaga siguro yung sasakyan bago yung ano, bago tong big bike. Itong big bike, hindi mo talaga siya magagamit as for commute, for daily purposes na like this sports bike guys. Pag ganito ang ginamit mo pang pasok ng trabaho ba? Oo, napakamahal ng gas nito. Like sa akin siguro around 11 to 12 kilometer lang to per liter. <laughs> Kung malalim-lalim yung bulsa mo, pwede. Pero <laughs> kung budget, budget, budget lang, nako, mas piliin mo na lang mag lower CC or wag na mag big bike. <laughs> Kasi di biro ang gas consumption ng mga ganito, lalo na inline 4 ang bilhin mo. Meron naman ditipid yung 2 cylinder, yan. Meron naman. Pero pag ganito, yung tunog, tunog pa lang boy, walwal na yung gasolina mo. <laughs> So yun, mabalik nga tayo sa topic natin kanina na kung okay ba mag big bike or kumuha ng big bike. Para sa akin okay na, napakasulit. Nakapag-rides ka, nakatambike, marami kang mamimit na kaibigan na halos naging magkapatid na kayo sa sobrang solid ng samahan nyo. Yan. Sa community ng big bike wala akong masabi. Kahit any group dyan, wala akong masabi na ano, na big bike group dito sa amin, dito sa Pangasinan. Lahat solid yan. Kaya shoutout sa mga ano, big bike clubs dito sa atin sa Pangasinan yan. Yee! Then syempre, kung bago ka lang din sa channel ko, syempre, subscribe mo rin ako sa YouTube kasi doon yung mga full video natin, full vlogs, nasa YouTube lahat nakalagay dyan. So ayan guys, dito na tayo. Para medyo marami-rami na rin tao ah. Yan, malapit-lapit lang naman dito yan guys eh. So ayan guys, dito na tayo sa ano, Ito na. Ah. Aga nyo ah. <laughs> Ha? Oo pa. Hindi, nagpagas pa kasi ako. So yan guys, dito na tayo sa ano, sa SJ Dangout sa Wood pala. Ano, musta, musta? <laughs> Sa wakas ngayon walang ulan eh, you know?
Okay.
<laughs> Hello po. <laughs> Ah. So yun guys, dito tayo sa ano, sa Arenas Boulevard. Kaya kasama na natin, nandito na rin pala sila, nauna na sila sa atin. Dito yung mga kasama natin. Dalawang Z9, ito taga Urdaneta pa itong mga to eh. So dalawang Z9 din, syempre motor natin. Sa mga pupasyal pala dito sa Bud Calasiao to guys. So ayan oh, may mga kape and food trip sila dito. So ayan guys, mamaya na lang ulit. Order muna kami dito. So ayan guys, ito yung order namin dito. Salted caramel. Tapos ano nga yun sa'yo?
Dirty matcha.
Dirty matcha ito. Ano to?
Ah, kanyan. Caramel macchiato.
Tapos isang caramel macchiato din, overload. May order ba tayong ano?
Wala, sponsor ni sir.
Ay, sponsor ni Boss Jason.
Nachos overdose.
<laughs> Nachos overdose. Diwata Pares. Kaya guys, dito lang yan sa ano, SJ Dangout Street. Yan. Mura-mura lang yung mga presyo dito, hindi katulad sa Boss Coffee. <laughs> Kaya guys, oh, tambay kami. Kasama natin mga ito. Ay, dito. Thank you. Yan, eh, may burger pa pala.
Oh, yan.
Janet, humingi ka ng ano?
Yan. So sa mga pupunta dito, ano, Calasiao pala to. Kamali ako sinabi sa vlog ko, Santa Barbara, lahat sila kinokorek na nila ako doon.
Oh, kinukorek ka ng mga tao. Eh.
<laughs> Yan, sa
Taga dito din kasi mga yon.
ano, Calasiao pala to, Calasiao Bud na boss. Bud Calasiao yan, punta kayo dito. Bagong kalsada lang nila to. So yun guys, kain muna kami dito. So yun guys, tapos na kami tumambay dito. Kaya kasama natin sila Raiden. <clears throat> Urdaneta boys natin. Ayan, bali uwi na tayo. Ay, busog ako. So guys, try nyo ulit dito sa Calasiao guys. Sarap ng food dito din yung kape. Solve, solve. Eh sir, boss. Boss, mauna na kami. Boss. Ah.
Ingat, ingat.
Okay. Ingat dyan, ingat, ingat. Ingat dyan, ingat. Uwian na.
Sarado dyan. Sarado dyan. So ayun guys. Tapos na tayo dito tumambay. <coughs> Oh, grabe, nabusog ako. Ganyan, sana napakita ko na ng maayos sa mga taga Calasiao dyan. <laughs> Yan, Calasiao pala to, Bud Calasiao. So guys, dito ko na tatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.